Ikinararangal kong ipakilala ang anak ng nasira kong kaibigan.
Ginoong Crisostomo Ibarra.
Ang handaang ito ay pasasalamat sa Birhen na dahilan ng inyong pagdating.
Ako ba'y laging nasa isipan mo? Hindi ba't ako na iyong nalimot sa mahabang paglalakbay?
Isinusumpa kong ika'y aking mamahalin at paliligayahin, anumang kapalaran ang idulot sa atin ng tadhana. Kaya't Maria, inuulit kong muli sa iyo.
Maaari ba kitang malimot?
Ang aking ama ay isang kapitapitagan at kilala sa bayan ng San Diego.
Ang ere tulad ng iyong ama! Wala kang karapatan para pagsalitaan ng ganyan ang aking ama!
Aray! Ang masakit po! Tama na!
Ang bayan kong San Diego, anong nangyari sa iyo?
Crispin! Crispin! Ilabas mo si Crispin! Kaka! Huwag mo akong pabayaan! Ayoko!
Pagpugay sa iyo'y tuluyan ng lumisan.
Crispin! Basilio! Mga anak ko! Crispin! Basilio! Hindi ako baliw! Hindi ako baliw!
Iyong dugo'y di na makilala.
Elias.
Siya si Kapitan General Alfonso Linares, Maria.
At iyong halagay, kanila nang nilimot.
Anak, patawarin mo ako, anak.
Tumakas ka!
At tanging masasabi na lamang sa natura mong pagmamahal ay
Bienvenido, Maria.
Tumakas ka!
Huwag ka na tumakas!
Paalam.